Nakaramdam ng matinding takot itong si Manuel matapos nga ang, ang kanyang anak na si Colleen ay ilang oras na itong nawawala. Agad niya itong tinawagan, subalit ilang beses na niya itong sinubukang tawagan ang telepono, ngunit hindi pa rin ito nagre-ring. Kaya naman siya ay nangamba na ng husto hanggang sa isang tawag ang makarating sa kanya. Isang misteryosong numero ang nakaregister sa kanyang telepono. Hindi niya ito kilala. Kumakabog ang kanyang dibdib. Ramdam niyang may kakaibang nangyayari. Ramdam din niya na tila may nangyaring hindi maganda kay Colleen. Agad na sinalaysay ng naturang tao na nasa emergency room nga itong si Colleen sapagkat kasalukuyan nga itong isinusugod dahil bigla itong naaksidente. At kahit wala pang malinaw na detalye kung sino ang nakabangga kay Colleen, hindi na maalis-alis sa isip nga nitong Manuel ang malaking banta ni Hazel sa kanila kung saan gagantihan ang kanyang pamilya, lalong-lalo na itong si Colleen dahil naisip nito na walang ibang may kasalanan sa pagkamatay ni Jessica kundi itong si Colleen. Lalo pa siyang magigimbal sapagkat aasikasuhin nga ni Manuel ang C C T V footage kung saan nangyari ang krimen at magugulantang nga siya sa nangyari sapagkat tama ang kanyang mga hinala. Walang ibang may kasalanan kundi itong si Hazel na punong-puno ng galit at pagkasuklam sa kanyang pamilya, lalong-lalo na sa kanyang kaawa-awang si Colleen. Kahit sinabi nito na wala itong kasalanan at inosente itong si Colleen, subalit pinapairal pa rin ni Hazel ang kanyang matinding galit.